Ayan, magandang hapon, Team Kabady, Team Mayor, at sa ating Team Kaagapay. Ayan, may dumating na sa atin na dumating na yung parcel natin. <clears throat> Galing sa kay Bro Ice Mix. Atin ang buksan. Ayan. Um, Alex five. Isa itong bigay ng atin na ni Bro Ice. Ayan, may nakasulat. Ice Mix. Tumbler stainless. Ayan. Salamat Bro Ice. Ayan, natin na na ano. Ayan. Okay. Ito na. Ayan. Oh. Thank you, thank you Bro Ice. Maraming salamat. Ayan. Ayan. Stem Mayor. Salamat. Ayan. Thank you, thank you. Bro Ice, salamat. Sa binigay mo sa akin at tumbler. Ayan. Thank you. At maraming salamat din kay ano, kay Diesel Auto. At sa nagpadala sa atin na si ayan. Nagpadala si Christine.
Oo.
Laguna Cabuyao. Si Christine Joy Cabuyo. Ayan, maraming salamat, Christine. At sa kay <clears throat> D C Lotto na siyang nagsabi sa atin na darating na yung ating ano. Ayan, at sa buong Team Mayor, maraming salamat. Bro ay, salamat, Bro Edo. Thank you, thank you. At sa lahat ng mga <clears throat> member ng Team Mayor, maraming salamat. Ayan. Salamat, salamat. Bye-bye.